Bukas na. Ayan mga idol, yung harap ng bahay namin ginawa na. Kaso kawawa yung pusa namin, wala na matirhan. Kasi dati kasi titira ng pusa namin yun. Ngayon wala na silang matirhan, hindi namin alam kung saan na sila pupunta. Kasi ginawa ng bahay. Ayan ang bahay mga idol, ginawa na. Tsaka yung labas namin, wala na, masikip na. Hirap talaga mga idol kung mangupahan ka lang. Kasi kung magreklamo ka, sasabihin na alis ka. Wala kang magawa. Sabihin nila, kung ayaw mo na, di alis ka na. Kaya, kawawa talaga tayo nangupahan lang kahit matino ka pa magbayad sa kanila. Basta-basta lang, ano, tingnan mo yung harap namin, wala na kami space. Ginawa ng bahay. Saka yung pusa namin, wala na. Wala na matirahan din, kawawa. Pati kami din. Siyempre, hindi pa tapos yan mga idol. Tataasan pa yan, ipantay ito sa bubong dito sa taas. Kung matapos na, wala nang hangin makapasok sa amin. Kawawa talaga yung pusa. Walang pakialam ang may-ari sa nangupahan. Basta importante, makagawa siya ng extension para dagdag kita na naman nila. Wala sila pakialam sa nangupahan sa, sa kanila. Kahit matino ka pa magbayad, basta nangupahan ka lang, wala talaga. Hindi ka pwede magreklamo. Kung magreklamo ka, sabihin niya, alis ka na. Kasi nangupahan ka man lang. Kaya nakakasama ng loob. Wala sila pakialam sa nangupahan sa kanila. Kahit wala nang space, gawan pa rin ng bahay. Kaya mga idol, kami ako sikip na. Talaga. Wala na akong space sa labas. Kaya nakakalungkot na.